Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kumusta si Nancy dito?
<laughs>
Ay, yung isa nagsiselos. Hayaan niyo muna, tara. Celebrate tayo, tara. Doon tayo sa ano. Samahan niyo ko, kantahan natin siya ng happy birthday. Kung ano kaya magiging reaction ni Nancy, no? Samahan niyo po kami. Tara.
I gotta make it like say that I Na.
Happy birthday to you. Kantanan. Happy birthday to you.
So you happy birthday.
Happy birthday to you.
I get this.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kumusta si Nancy dito? Ha? Kumusta ang baby ko? Ha?
Baby mo Goldilocks. <laughs>
<laughs> Happy ka ba sa birthday mo? Ano sasabihin ni Nancy kasi
Ay, wala, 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 kasi telekan ako. Hello, kata ko kosa.
hmm, happy ka ba kasi birthday mo ngayon?
Kana. Kay si telekas na po.
Ha? Happy ka?
Get out eh.
Ha?
Up.
Halika. Saan tayo kakain? Meron doon?
<laughs>
Ay, yung isa nagsiselos. Hayaan nyo muna, tara. Celebrate tayo, tara. Doon tayo sa ano? Doon tayo sa... Dito tayo sa kubo para maluwag. Pwede ba doon? Maayos ba? Tara. Doon. Maylin, halika, kain tayo. Halika. Doon tayo. Halika, doon tayo sa kubo kakain, ha? Halika. Maylin, halika, kakain tayo. Oh, tawagin mo si Maylin. Pakainin natin. Tara. Yehey!
Kainin daw pa kasapa.
Dito tayo, dito. Halika.
Nasaan?
Happy na birthday pa.
Ah,
Dali, dali. Kasi magbublow ka ng candle. Ay, madilim yata. Okay lang? Okay.
Pasiraduan to daw nila pang.
Ha?
Ito pasiraduan.
Pasaraduan? Oo. Sige, iayos natin.
Pahimuan ang sarado.
Ito, to. Kunin nyo yung lighter. May lighter ba dyan?
Parang
Ayaw niya.
Sige.
Nagsijealousy.
Kanino?
Siya, sa kanya.
Mahirap yan. Okay.
Day, doon ka, day. Upo ka doon, day. Day, doon ka, day. Day, blow mo yung candle mo, day. Punta ka, day. Punta ka doon, day. Sa loob, day.
Yan. Pasensya na kayo mga kababayan.
Ayaw ko yan.
Ha?
Gusto ko, aalis tayo.
Gusto mo alis tayo?
Oo.
Oo. Kain muna tayo bago alis. Ha?
Ako doon ako kakain.
Ha?
Sa puntahan.
Saan? Kakain muna tayo.
Sa Mang Inasal na lang. Kayo nakakain dyan.
Timarites, kuha kang ano? Kuha kang mga...
Kayo na ang kakain.
Ha?
Kayo na lang ang kakain yan ay.
Bakit?
At saka ano naman yan eh. Napagtong sa mantika, ayan pa. Sino ganan mo kaon yan? Nga ma'am, napagtong sa mantika.
Ayan oh, ganda oh. Tingnan mo oh.
Oo. Diyan lang yan. Kakainin namin yan.
Oo, kakainin natin ha.
Oo, tapos ayaw ko na.
Dito, Dads, lipat.
May video na ay may ko ah. Sabi ko ako yun.
Tapos mayroong coke pa.
Ha?
Coco ah.
Oo. Sige. Asan na yung candle niya?
Hindi na pa. Ito ang lagyanan, oh.
Kailan? Ayun.
Halika dito. <laughs> Halika dito, ante. Ante!
Oh.
Doon kayong dalawa, ate, Ante Marites.
Ikaw ba si Mama Bibit? Si Mama Bibit, oh.
Teka doon.
<laughs>
Ito.
Kanina umiyak
Paupuin mo siya rin. Dito siya.
Si Mama Bibit, tiya Frankie, si Mama Bibit.
Doon ka.
Bisig itilan ako ni Dog.
Dito ka.
Dito muna ako.
Dinidilaan ka ni Dog.
Mm.
Dito tayo. Uy, happy birthday, Nancy. Wow!
Yay! Halika, kanta tayo. Doon. Halika, Bi. Dali, kakanta tayo. Halika. Dali.
Kana ang uuwi daw siya probinsya pa.
Halika. Tayo, stand up. Stand.
Uuwi siya probinsya.
Oo.
Uuwi siya.
Kanta tayo. Isang kanta, mabilis, malakas, masaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Welcome!
Isa pa. Happy birthday to you.
Isa pa.
Happy birthday.
Ikaw, birthdayhan ka.
Ba naman yung mga kumakanta na eh.
Kasi na, oh, birthdayhan ka.
Happy birthday, happy birthday to you.
Tsaka ikaw.
Wish.
Wish na.
Yay! Anong wish ni Nancy? <laughs> Isa pa. Anong wish ni Nancy?
Eh.
Anong wish ni Nancy?
Why is nine, nineteen twelve seventy-one?
Oh.
December.
Happy ka sa birthday mo?
Yeah, Rosie.
Oh, ma- mas
Try they spelled.
masaya ka ngayon?
Oo.
Oh, very good.
Sabi niya kanina.
Anong sabi?
Papunta daw siya dito.
Ay, very good.
Sa bahay mo.
Oo. Mm-mm. Oh, walang problema. No?
Opo.
Oo. So, kakain na tayo?
Dito sa try.
Hmm?
Dito sa try, balay.
Oo. Papasyal siya dito.
Opo.
Okay. Sige. Oh, blow the candle na again.
Oo, sige.
Yay! Kakain na! Kain na tayo.
Okay.
O, bigyan mo siya pagkain niya, Nancy. Ay, ano, Marites.
Ay, hindi ka. Ako ah, ulam ko apang.
Ha?
Ayaw ko yan.
Ano gusto mo?
Ulam.
Ha? Ito, chicken, oh.
Sa shoe yan pa.
Ha?
Sa shoe.
Chashu?
Sa nagdala yan.
Ha?
Kasama ka na.
Ito, oh, chicken, oh.
Ayaw ko.
Masarap. Tapos may spaghetti.
Ayaw ko yan.
Pampahaba ng buhay.
Manang loloko ka lang ni naman yan eh.
Spaghetti to.
Sa shoe.
Hindi, o, tinan mo, ang sarap.
<laughs> Bisan pa. Sa shoe pa rin.
Ha?
Sa shoe.
Ano sa shoe?
Tuna ko. Sa, sa nagdala, sa sila lahat. Kasi si auntie, si nanay, hindi.
Okay, tapos may tapos may ice cream.
Alika.
Anong gusto mo?
Ulam mong ah, ulam.
Ito, van- vanilla ice cream, oh. Bawal to mga kababayan, pero birthday niya eh. Kaya, yay!
Pahingi na lang kami niyang ice cream, oo.
Oh, pero kain ka muna ng kanin. Kunti lang, be, na kanin siguro.
Baso lang ko ah.
Kumain na ba siya? I think spaghetti lang muna tsaka chicken. Wag muna yan. Pahing plato. Yan. Spaghetti, ha?
Eh, hindi na. Ay, ice cream na ko ah.
Ice cream ka.
Ice cream daw. Ha? Ha?
<laughs> Mga bibit na, luto na yan.
Ito, masarap. Chicken.
Oo.
Okay.
Yan ko ah, sa ice cream.
Oo, sige, chicken ka muna. Kakain tayo. Kasi birthday mo, kakain kami.
Tapos ibutang mo lang doon.
Ha?
Mm-mm.
Ibutang lang?
Tapos ayaw ko na.
Ayaw mo na, hindi.
Kasi mayroong, ma, mas, may ano, ang tiyan pa. Sa ilo ako pa, masira lang yun sa kuwa pa.
Masarap eh. Ha? Masira yung?
Mm-mm. Pag tumalab yung kuan.
Bakit? Hmm?
Yung heartbeat dito umakyat.
Eh, lalo kang mahirapan pag ice cream.
Ice cream na lang pang.
Payagan kita sana, pero kainin mo muna to. Oh, pero isabay mo to, ha?
Mm, hindi na. Mm, ako. Hindi na pa, mamaya na lang. Pang lalakad pa tayo pa.
Oo, hindi, kain muna tayo.
Mm-mm, paglalakad tayo, sabi niya.
Hmm. Tapos, tapos magla-live muna tayo.
Sabi di ba kasi siya masama din.
Kasi hinihintay nila, no?
Eh, ano muna kami.
Okay.
Pang, eh, ano muna siya, pati siya.
Hmm.
Ibiyahe mo na pang.
Ayaw ni, no, Mylene?
Nagsusuka pang.
Ba bakit daw siya may regalo, siya daw po wala?
Eh, hindi pa naman niya birthday.
Sabi ko nga, eh, siya daw may handa kayo sa kanya.
Papuntahin mo na dire.
<laughs> Sabi ko, malayo pa birthday mo eh.
Mm-mm.
Ayaw niya.
Hmm.
Hindi nag-iiyak.
Hayaan mo. Pag birthday niya, paghanda rin natin siya. Sino si? Mylene?
Pare ni mo dira.
Ha? O, paupuin mo daw dito.
Papuntahin na ni mo dire. Tapos sa pil papilion siya kung sa iyang gusto pa. Pahawakon dara dyan, pakuan pa.
Iniisip niya pa rin si...
Paha, paharapin lang sa pagkaon.
Ha?
Iniisip din niya si Maylin kasi Maylin Palawan.
Oo. Ito sa'yo, ayaw.
Papa kasi naglalaway pa.
O, kain na, kain na. Kain na kayo.
Dili mo biglang ibi.
Kain tayo.
Tuma.
No? Hindi pa kami kumakain, mga kababayan, mga kabarangay. Pasensya na po kayo.
Ah, at saka siya papa.
Medyo late po yung uh, dating namin kasi.
Nagsusuka pang. Saka siya din pang nag-iba yung lawas kadalaw kami.
Oo.
Ikaw ang hindi.
Oo. Pag birthday niya, paghanda rin namin.
Sa
Kasi ngayon, birthday niya.
tulo kami pa. So, dili mi muna.
Si Mylene sa January pa.
Doon may kakain sa pagkaunan pang.
No? Yun.
Ibiyahe. Opo.
Late na kami mga kababayan nagpunta rito kasi may pinuntahan kami sa Lucena kahapon. Bali, alas dose ng gabi kami nakauwi. Kaya ayun.
Ah, tawag nito. Pero nakahabol pa naman, no? Kaya kain tayo.
Ito po yung wish niya kanina. Umiyak siya kanina umaga.
Oh.
Umiyak po talaga siya.
Bakit daw?
Kasi tinawagan siya po ni Rose, tapos binati siya.
Oh.
Tapos umiyak talaga, tumuloy luha niya. Tapos sabi niya, sana daw meron kayong pasalubong sa kanya kasi birthday daw po niya.
Oh, so happy ka na ngayon, may handa ka na sa birthday mo. Happy?
Maraming salamat, Jollibee, Goldilocks. Maraming salamat, Spaghetti Sauce. Maraming salamat.
Oh,
Kay Daddy Frankie, magpasalamat ka rin.
Mm, maraming salamat, Daddy Frankie.
yun.
Saka sa kanila, oh.
Team Daddy Frankie. Sa kanila, mag-thank you.
Maraming salamat, Kuya. Maraming salamat, Kuya.
Kuya Sam.
Masayahin.
Uy, masaya. Yung street dito yan.
Si Kuya Sam.
Maraming salamat, Kuya Sam. Maraming salamat.
Kuya Rob.
Kuya Sam. Maraming salamat, Kuya Sam.
Kay, kay Kuya Rob.
Ay, Kuya Sam lang kilala.
Maraming salamat, Kuya Rap.
Kuya Rizky.
Maraming salamat.
Risky. Kuya Rizky.
Siya, siya.
Kuya Yuri.
Aw. Maraming salamat, Kuya Yore. Maraming salamat, Kuya Rizky. Maraming salamat, Kuya
Wow!
Kilala niya.
Rap.
Oh, ang galing, no? Naka, ano, tagos sa puso kahit after all ng kanyang ka, uh, kalagayan, alam niya mag-thank you. Kay, kay Manang, thank you din. Thank you rin kay Manang Marites.
Opo.
<laughs> Alam niyo mga kababayan, wala akong uh, uh, wish, pinagpipray. Sana mapagaling talaga natin siya. Ayun. Huwag po kayo mag-alala.
Paainom akong kokpang.
Mm-mm. Huwag po kayo mag-alala mga kababayan. Naka-schedule na po ang uh, uh, eye to eye uh, check up po ni Nancy.
Ang barko.
Uh, nasa private na po kami nagpunta para mabilis at hindi pumipila ng matagal. Ayan. I-update ko po kayo. Abangan nyo lang po mga kababayan.
Hindi pa kasi nakatulog ng maayos pang panangantok sa kanina, tapos papunta pa daw kayo.
Mm-mm.
Papunta pa lang.
Oo, pasensya ka na kasi ano,
Tapos natulog, nat, nagpahiway ng pahiway, nagbis na ng bis.
may pinuntahan pa kami, no? Okay.
Ano ba pinuntahan pa man?
Ay.
Happy, oh, kain na, kain na na.
Oh, ito sa'yo.
Ano man na ayaw.
Kain na na. Kain na na.
Kain tayo.
Gusto ko rin ice cream. No? Ice cream kami ni Nancy. Ha? Hindi. Okay na dito.
Ayan, ayan na po.
No. Kainan na. Kainan na. Si Mylene nag, nagsisente mga kababayan kasi hindi pa niya birthday. Kaya lang nagwawala. Mm.
Ay, ito. Kain tayo.
Mm.
Kain na kayo.
Unang kakain yung ano, birthday celebrant. No? Pag-i-slice natin yung birthday celebrant. Yan ang tinidor niya. Yehey!
Ba't wala si Bandam?
Ha? Ay, si Bandam. Oo nga pala. Bakit wala si Bandam? Ba't umalis?
Kanina po, nagpaalam daw po kay Maylin na mabalimos muna.
Oh.
Pero uuwi daw.
No? Ba't hindi mo pinigilan?
Babalik. Hindi ko po alam eh.
Tuma- umalis siya, hindi mo alam?
Hindi po, kasi madaling araw na umuwi.
Bigyan naman nila ng ano pag uwi, pa uwi, bibigyan nila ng pagkaon, pabalon. Aw.
Loko talaga tong, loko talaga tong Bandam na to.
Diyan lang yun, nag ano, ano naman.
O, kain ka. Ito masarap.
Oo, ano, pag, ano, eh.
Yay! Di ba? Sorry guys. Wala munang bawal. Cheat day kasi birthday niya.
Mm-mm.
No? Oh.
Tapos panahon yun na nga yung birthday niya.
Ka- kagaya ko.
Mm-hmm.
Kakain muna ako.
Mm-mm. Tapos yun na nga yun.
Mm.
Yun na nga yun. Eh, yun na yung kanina.
Ay, dinurog.
Halika dito. Sana ba yun?
Kain ka muna.
Nasaan na si Dug? Ayun.
Hmm? Kailangan ikaw ang unang susubo. Ah.
Ay, nasa
Ah.
Ay.
Ah. Yehey! Oh, isa pa, isa pa.
Bigyan mo si Dog.
Hindi, mamaya na si Dog.
Hindi pwede sa akin. Chocolate.
Mm, matamis, bawal.
Chocolate bawal.
Ah, chocolate bawal kay Doggy. Di ba? O, hawakan mo to. Hawakan mo, hawakan mo. Ubusin mo.
Bigyan mo mo si Dog. Ilapag mo dyan.
Bawal si doggy.
Bawal kay Doggy to.
Wala lasa niya.
Bisag unsa nga pagkaon, bigyan pa rin siya. Oo na ba?
Huwag mo hawakan muna. May pagkain naman si Doggy.
Hindi naman.
Psst, uy, bawal muna. Baka bakain mo.
Kain na kayo.
Bawal talaga kay Doggy.
Ayoko naman, ayoko talaga.
Ha?
Ayoko yan, pait.
Mapait? Bakit?
Ah, chocolate kasi.
Mm.
Uh, kukuha nila yung totoong lasa ng coco. Hmm, si Milo na.
Mm? Tawagin natin. Tawagin mo nga si Mylene dito.
I taste you.
Gutom kami mga kababayan.
<laughs> Ah, mahilig talaga sa kuan. Nadala-dala na.
Kain na si Tungkol si Nancy, ay ano, Nancy, kain na.
Parang buang.
Ha?
Anong birthday song ni, anong birthday song ni Day?
Yan, busin mo.
<laughs> Joke.
Dito nga, tabi kayo. Kwentuhan kayo.
Day, anong birthday song mo, Day?
Hindi na, hit song. Ay, di ka man ako.
Nandiyan masaya ka? May handa ka?
Mm. Ikaw ang may handa.
Hmm.
Ito.
Sige na, kawa kayo ng kanin.
Hindi na. Anong sige na guta. Ay, pa, maubos yung lipay, tindahan yung lugar. Ang dagulani pa lang, mag, oo, kanain ka na doon. Anong gagawin mo dito? Anong gagawin mo diri sa bukid man diri? Anong gagawin mo diri nga bukid man diri? Pag may mga dahon, bukid man na. Anong, anong gagawin mo? Dili na ka maadto.
Pero pag napainom natin ng gamot ito mga kababayan, malay natin magiging okay na rin, no?
Ay, wala akong sakit, no?
Basta ano lang, tiyaga lang tayo mga kababayan, ganyan talaga. <clears throat> Tayo na lang yung uunawa parati sa kanila. Kasi in the first place, bago natin sila makuha, alam na natin kung ano yung mga sitwasyon nila.
Ano ka may pahid?
Ha?
Wala naman.
Mm-mm. No? Kasi kawawa rin sila mga kababayan kung uh, uh, pabayaan natin sila. Maging sila man mga kababayan, hindi nila ginusto na maging ganyan sila.
Ano ba, ano ba sakit nun?
Hmm?
Ano sakit?
Parehas kayo.
Ako walang sakit, pakicheck up mo pa.
Depression kayo, pare-pareho, ah?
Ano ko, doktor?
Mm-mm.
Ayoko bracket ako.
Magkakaiba lang sila mga kababayan ng mga attitude, pero alam ko pare-parehas lang. At magkakaiba ng dahilan kung bakit sila umabot sa ganitong uh, sitwasyon. Pero anak pa rin sila ng Diyos. Kailangan natin silang mahalin.
Eh kayo, anong araw ang birthday mo?
Ako? February fifth, ay, February fourteen.
Pasko, bago taon.
Matagal pa.
Pasko, bago taon.
Mm-mm.
Wala, wala man nagpa-birthday sa inyo.
Ha? Okay lang. Basta kumain ka lang ng kumain, ha? Huwag ka na magsiselos, ha?
Kanya ko ng cake.
Oo, sige, ubusin mo muna yan. Tapos bibigyan ka ng cake. Okay?
Ubusin mo muna yan bago ka bigyan.
Eh, ko yun.
Kaya nga, ubusin mo muna yan. Ha? Paubos mo muna yan bago mo bigyan. Sige, ilagay nyo sa freezer yung ice cream, Risky, para hindi malusaw. Tapos yung chicken, kasi hindi kumain si Nancy.
Kumain po siya.
Oo, mamaya kakain ulit para hindi na kayo magluto. Na? Mm-mm. Sige na, kain ka na. Pag naubos mo yan, bigyan kitang cake. Ayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming sal.
Magaling lang kami dito.
Opo. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, maraming maraming salamat pong muli kahit sa maliit na kaparaanan ay uh, na-celebrate natin ang birthday ni Ate Nancy. Uh, kahit ganito lang, masaya ako kasi napasaya natin sila. Kahit nagsiselos tong isa, kasi gusto niya siya rin, eh, hindi pa naman niya birthday. Ayan, sa mga <clears throat> followers, subscribers natin, maraming maraming salamat. At mga kababayan, kung bago ka lang sa uh, channel na ito, ako nga po pala si Daddy Frankie. Ayan, uh, at ako'y maglalambing na sana i-share nyo po yung mga videos natin. Pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel para lagi kayong ma-update sa mga upload videos pa namin kung mayroon pa, no? At syempre, sa aking Facebook page, paki-follow din po para sa ganon ay mas lumawak pa ang pagtulong natin. Dahil sa pamamagitan ng inyong pag-share, panunood ng mga videos natin, ay dyan po kami kumukuha ng uh, revenue para may pantulong natin sa mga kababayan nating uh, naliligaw ng landas. Kagaya nila Nancy, kagaya nila Ivan, si Ate Mylene, at marami pang iba na mga napagamot na natin na pinupuntahan pa natin sa kanilang bahay monthly. Ayan. So maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po and magandang hapon. At syempre, happy happy birthday kay Nancy. Sana gumaling na po siya.